Tablado sa ilang mambabatas ang gusto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Hindi raw kasi yan pwede sa ilalim ng kasalukuyang konstitusyon. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Sa gitna ng hidwaan sa politika, gustong ihiwalay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Mindanao sa Pilipinas at magkaroon ng sariling gobyerno.
Gusto ko talaga. Gusto ko na. Magsawa na ako sa ka- ilang presidente na kasi. Kung ganon lang naman kayo dyan sa Luzon, pati sa Visayas, ah, bahala kayo. Mindanao is rich.
Sinabi niya yan sa isang news conference sa Davao City kagabi. Ayon kay Digong, gagawin nila yan sa pamamagitan ng pangangalap ng mga pirma tulad ng ginawa sa People's Initiative para sa charter change.
Hindi naman rebellion, hindi yan sedition. There's a process in that. I think before the uh, U N, where you would uh, gather signatures from all sorts in Mindanao.
Inatasan na raw niya si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na pangunahan ang signature campaign.
Iikot ako ulit sa lahat ng probinsya ng Mindanao at gagawin ko yung pagpapaliwanag. Kailangan maintindihan ng taong ng taga Mindanao bakit ginagawa ito.
Pero para sa ilang kongresista, kailangan pang pag-aralan yan.
Mindanao have been at the uh, end of a minimum or minimal uh, attention from the national government. Pero do sa punto na secession o i-separate natin, teka muna, uh, ako personally, gusto kong pag-aralan. Gusto kong tingnan kung if it's really uh, worth it.
Pero ngayon pa lang, tablado na ito sa ilang senador tulad ni Senate President Migz Zubiri.
The last thing that we want is na magkagulo-gulo, magkawatak-watak ang ating bansa. Ang akin dyan ay uh, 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 slow down po natin ang away na yun.
Si Senate Minority Leader Koko Pimentel, kontra raw sa anumang suwestyon ng pagkakawatak-watak ng Pilipinas. Para naman kay Senator Chiz Escudero, hindi ito posible sa ilalim ng kasalukuyang saligang batas. Sinegundahan yan ng isang political analyst.
There is no legal procedure for seceding because technically we are not a federal republic. You know, we have don't have the presumption of autonomy of a state. Uh, and and there is no mechanism for seceding. Na sinasabi niya may United Nations agreement daw na standard.
Hindi rin daw akma gamitin ang People's Initiative para ihiwalay ang Mindanao.
It's kind of ironic because they oppose the People's Initiative to amend the Constitution. And now that they're going to use the same same strategy to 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 secede from the country, I don't know how these people who probably are advised by lawyers would even think that there is constitutional way out for a secession.
People's Initiative is only applicable for amendments of the Constitution, assuming that there is an enabling law.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.